So mga ka-L R T, ito yung ulamin namin ngayon, inihaw. So ito po, bumili kami ng inihaw ni Commander. Ito na po yung aming uulamin mamaya. So mahilig din po ba sa inihaw? So kaway-kaway po sa mga mahilig sa inihaw, tulad ng isaw, bituka ng manok, bituka ng baboy, dugo, at marami pang iba. Kaway-kaway po dyan. Dito lang po ito sa may tapat ng Pure Gold, Rotonda, dito po sa bayan ng Tanay. So si Commander po, ito, patuloy sa pagpili. Kung dugo, ayan, meron pang isaw. Yun o, shoutout po sa mag-asawang nagtitinda. So patuloy lang po sa pagtutulungan pang mairaos ang araw-araw na buhay. Saludo po ako sa mga mag-asawang nagtutulungan sa hirap at ginhawa, sa mainit man na panahon o sa tag-ulan man tulad ngayon. So kina kuya po at kina ate, sana po patuloy lang po sa paglaban ng patas sa araw-araw nating buhay. Huwag po tayong manlamang sa ating kapwa upang sa ganun po ay patuloy tayong bigyan ng biyaya ng poong lumikha. Kaya salat po, saludo po sa mga tulad niyo pong mag-asawa na nagsisikap. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po in advance, kuya. Sana dagdagan niyo yung aking suka dahil favorite na favorite po namin ang sawsawan na suka. Lalo't masarap yung timpla. Tulad po na suka ninyong dala-dala. Kaya sana dalawang plastik ay ibalot na upang pagdating sa bahay ay malamutak na ang inihaw na kay sarap at kay ganda-ganda. Ayan po oh, talaga namang hitik na hitik sa pamumula ang inihaw na isaw. Ayan si ate sa usukan umaapaw. Si kuya, todo paypay para maluto na mabilis ang ating inihaw. Sa sikmura akong kumakalam na, inihaw ay bagay na bagay. Timplang suka ay ilalatag pagdating sa bahay. Dahil sa bahay, nakalatag na ang isang kalderong kanin sa lamesa. Kaya't Commander, tara na. Inihaw mong binibili ay lamutakin na. Kaya kuya, halika na. Paypayan na sobra upang ang bagay magningas na ng todo para sa inihaw mo. Nang dahil sa inihaw, ngayong araw ako'y naging makata. Sa inyong mag-asawa, ako'y humahanga.
Sa patuloy niyong pagsisikap upang mabuhay, kami mamimili ay patuloy na bibili sa inyong inihaw. Kaya't halika na, halina kayo dito sa tapat ng Pure Gold sa may kanto, sa may rotondo ng Bayan Tanay. Pasyalan nyo lang sina ate at kuya sa inyo'y nag-aantay. May lima, meron sampo. Depende sa tipo mo. Meron dugo, merong tarapilya, may bituka, meron din atay para sa'yo. Ano pa hinintay mo? Dito lang yan sa may kanto. Pumunta na't baka maubusan sa dami ng nag-aagawan. Pero sa ngayon, oras na to ay wala pa. Dahil bago pa lang nag-uumpisa. Dahil ang totoong laban ay maya-maya pa. Pagkagat ng dilim dito sa karsada. Salamat po, salamat po. Kami po'y uuwi na po. Bitbit ang inihaw niyong niluto. Tandang-tanda ko pa nung maliit pa ako sa kanto ng Austria at Bonifacio. Ako'y nagluluto rin ng inihaw dahil utos ng lola ko. Ako ay magtinda sa may kanto. Kaya't kayo'y naaalala ko nung kabataan ko.
Your M G S nih bos.